Okay, good day. So check natin anak ni Almond at ni Tiger. Actually, may itlog na nga siya. Yan. So, bali twenty-eight day old na po ang anak nila. So, ito po itsura niya. So, nagiging grizzle po siya. Ayan. So, medyo madumi lang siya ngayon at naiputan. Ayan. Ayan po siya. Ayan. So, hindi pa kompleto balahibo niya. Pero marunong siyang tumuka. Okay. So, may kasunod na po siya. Ayun, no? Itlog. May itlog na po. Bago. So, yung isa niyang itlog na basag. At napakan ito inakay. Makulit kasi. Okay. Ganda. Okay, guys. Thank you. Update ko lang ulit po. So, update, update na lang. Thank you.